Good morning, good morning. Yan, low fly tayo ngayon. Ano tayo, 250 miles tayo ngayon sa club natin dito. Wala silang toss, ano lang sila, low fly lang din. Tapos sinakay natin ng 250 miles. Tapos ito naman yung ano natin, yung mga warriors natin. Yan, low fly sila early in the morning, 7:40 ng umaga. Yan, pagpagkalawang. Tapos magpo 40 miles tayo bukas. Tapos possible kung di Monday or Tuesday, depende sa uwi nila bukas. Magano tayo, tag dito, magpi 51 miles. Yan. Target natin before Friday, makapag first race tayo mga tol. Alright. And then maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagpasa kaagad at nagbayad kaagad sa ating ano, tag dito, sa ating entry fee, sa ating activation fee. Yan. Meron pa tayong mga ano, ilang peraso siguro, tag dito. Wala na sigurong ano, wala na sigurong 15. Yan, ganda oh. So ipo-for sale natin sila mamaya. Yan. Alright, may kalaban dahil naririnig kong paghuhuni ng ano, dun banda. Pero bantay tayo rito. Di natin sila kagad pabababain. Pag bumaba, bugayin ulit natin kasi ano, pagpagkalawang, kumbaga 1 week silang napahinga. Grabe, <laughs> simula nung 101 miles. Yan, napahinga sila. Kumbaga, inano ko talaga sila. Tag dito, binartolina ko talaga sila kasi nga <laughs> kinuha natin activation fee. Yan. Ba, ito, ready na sila ulit. Yan. Alright, so ito na yung ano, first race sa ano, before Friday target natin. Yan. Basta maganda yung ano, yung weather before Friday. Yan, mag-ano tayo, mag-activate tayo. Ay, mag-ano tayo pa first race. Okay, so doon ko pa lang ipopost yung ano, yung tag dito, yung ating payout. Alright. Bababa na kagad itong mga to. Madali kayo dyan, maaga pa. Kakalipad-lipad nyo pa lang, wala pa kayong 20 minutes. Ayun, ayun, may kalaban. May naririnig ako, lakas. Diyan, oh. Ba, yun na nga, bali ano, tag dito, good luck at ayusin ko muna yung ano natin. Eh, lumipad pa sila, lumayo pa. Alright, ayusin ko muna yung kampanya natin. Okay. Good luck, good luck. Let's go. Sa mga ibon natin, kalahati na lang. <laughs> Nawala yung kalahati. Alright, so time check, 8:15 ng umaga. Yan, wala pa tayong pinabababa eh. Pinapatibay ko sila dahil 150 miles. Yan. So, wala pa bumababa dahil sa ating flag. Ay, ito isa, solo flight. Ito, sino to? So, solo to isa oh.
Yan. Lipad lang. So, wala yung kalahati. Yan ang gusto ko. Ito, solo nga lang tong isa oh. May mga sariling utak. Yan. Saka na punta kalahati. Sipag. Ano kasi, ang lamig. Yan, kaya okay na okay yung weather. I mean, di siya ganong malamig. Ano lang siya, 65 degree lang siya. So, di siya malamig, di siya mainit. Yan, nandyan yung kalaban, maingay. Good luck, good luck. At sana walang madisgrasya. Yan. Sana walang madisgrasya. Ayun oh, bumilis. Woo! Yan, sige lang. Eh, yan ang mga gusto ko. Mga tag dito. Ito solo fly. Ito gusto nang bumaba nun, no? <laughs> Sana yung kalahati natin. Nasabik silang lumipad, mga tol. <laughs> Di ba? Sabik sila. Woo, ganda oh. At saka binubulabog pa ng ating ano, ng ating flag. Yan. Kasi ano yan, tag dito ha, nire-ready ko lang yung katawan nila dahil baka tumaba sila, di natin masabi. Pero di naman ako masyado nagpakain na maayos na ano yung sobra-sobra. Hindi ganun, ang pangat pa ganun. <laughs> Hindi maayos. Kumbaga, hindi ko sila pinataba. Yan. Kumbaga, inano ko lang sila. Tag dito, yung kain nila isang beses lang sa isang araw, tapos hindi ganun kasolid na madami. Kumbaga, inano ko lang sila, maintain ko lang kasi pagka magagaray ka kasi dapat ano tag dito, at the same time hindi talaga sila tataba. Dahil kapag ka tumaba yung mga yan, bagsak ka agad yung mga yan. Ito, susunod talaga itong isang to. May possible na mag-champion tong isang to. Yan, kasi may sarili siyang mundo. Gusto niya maging leader, pero walang believe sa kanya yung mga kasama niya. <laughs> Alam niya, may mga ganun tao eh. Nagsosolo dahil gusto niya maging leader, pero wala siyang direction eh. <laughs> Pero kadalasan, nagcha-champion pa yon, di ba? Parang ganun eh. Ayun, ayun, kala yung 1/4. <laughs> Pakita yung 1/4. 1/4 lang. <laughs> Nasaan na iba? 1/4 pala kayo, oh, di ba? Ayun, kakabalik lang ng 1/4. 1/4. <laughs> Yan, 75% na sila. Yan. Alright, ano lang. Magaspas lang ng ano, bandila. Yan. Ano na rin yun ha, tag dito ah. Pakawala tayo ng 7:40. Yun talaga oh. Tapos kanina sabi ko 8:15, siguro mga 8:20 na. Yan, mga 40 minutes na rin pala sila nalipad. Yan. Pero yung iba dito na sa area natin. Pero yung iba gumagala.
Ayun maganda doon eh, nagala. At saka itong mga to, ano na yan, tayo, veterano na sa kalaban yan. Kumbaga, nahubog na sila ng ano, ng kalaban. Pero syempre, di pa rin natin maiwasan yung disgrasya. Chamba ba? Kaya, good luck. Bukas, 40 miles. Tapos possible Monday or Tuesday, 51 miles tayo. Tapos tignan natin weather. Possible siguro mga Thursday or Friday. Basta ano, magre-race tayo itong week na to. Ayun na sila, gusto na bumaba. Uy, di pa pwede. Di pa pwede. <laughs> Isang oras, isang oras. Isang oras ko sila. Alright. Isang oras, sa palpad. Ano na kayo eh. Isang oras, isang oras. Isang oras lang. Isang oras na lipara lang mga tol. Yan. Isang oras lang naman. Ano ba yung isang oras? Liliparin nyo ano, sa 150, 3 oras yun. Yan. 3 hours yun, boy. Kaya kailangan nyo magpaka ano, tawag dito, magpakasunog ng ano, tawag dito ng muscle nyo. Yan. Dahil pag di nyo ginawa yan, ay nako. Unang dadapo, mawawala. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Kailangan daw, magpakatigas kayo. Yan, ayun oh. Kalaha, 1/4 nyo nga, wala pa eh. Nasa by 1/4 nyo. Ayun oh. Ganda yan, boy. Yan. Yun oh. Good luck sa mga Pilipinong warriors natin. Grabe. Saka sa mga ano, pagka-clock na pagka-clock pa lang ng ibon nila, nagbayad na kaagad. Grabe, solid yun. Yan. Napaka ano nun, kumbaga, yung ano niya talaga, nakahanda talaga siya para sa activation. Alright, ayun oh. Ganun naman talaga eh, pag sumali ka ng ano eh, one low price, kailangan meron ka talagang ano, budget talaga. Hindi biro gastos. Ah. So, naghiwalay na naman sila. Nabol sila ng mga ano, yung mga maliliit na ibon, yung parang ano, maliliit lang, nabubulabog lang. Akala siguro ko, kakainin yung ano nila, yung, tawag doon, kakainin yung kanilang itlog. <laughs> Yan, wala na naman. Yan, yan sila doon. Ganyan lang pagka ano mga tol, plugging lang kayo. Basta alam yung lumilipad na yung ibon niya ng isang oras, wala nang problema mag-plugging. Kasi wala na silang dadapuan. Kumbaga di na sila dadapo kung saan saan. Pero kapag ka di pa sila lumilipad ng ganong katagal, huwag kayo magpa-plugging dahil baka pag ginawa nyo yun, tapos natuto silang dumapo sa isang area na malapit sa area nyo, pag nagpa-plugging kayo, ganun lang gagawin nila. Dadapo sila kung saan sila dumadapo nung di pa sila masyado lumilipad ng isang oras. So, yan ang ginagawa ko, pa-plugging lang ako. Yan o. Kumbaga, pampatibay. Yan.
Tapos possible na datingan ng mga ibon natin dito sa ano natin sa Balagbag is ano tag dito, pinakawala ng 7:20. So darating ng mga ibon siguro 3 oras eh. Mga 10, no, 8, 9, 10, 11, 12, 2:50 pala. So mga 12:30 or mga before 1, mga ganyan. Lipad pa, lipad. Yan. So ayun na nga mga kabro ko to. Mamaya na lang ulit. Let's go. O tayo natin. Hindi, pabayaan, bugawin ko pa to isang beses pa. Alright, so let's go.
Ayun, kakalitaw lang na ano natin.
Yung 1 part kanina <laughs> sinasabi ko kulang. Yan. Tibay ng mga to talaga. Oh. Na-miss nyong lumipad. Yeah. Tapos ito yung mga pirata. Mga pirata natin, ano. Ano? Ay, yan. Ayaw pa pumasok, bugawin natin. Pero yung mga nandito, <clears throat> yan, bugawin natin para isa pang lipad. Ayaw pa lumipad, oh. Ay, mga ano nyo. Uy. Para may kalaban doon, boy. Buti sakto pala bugaw ko. Nasaan na? Kalahati, bumalik na. Ito yung kanina pang umikot dito. <laughs> Ayun, oh, saan kayo nagpupunta? Yan. Yun, tibay, oh. Pero, nandiyan pa rin yung kalaban natin. Puki ng inang yan. Nandiyan pa rin siya, oh. Kailangan ko talagang banal. Kailangan ko gawa ng paraan. Pero, culture kasi yan eh. Kumbaga, nature. Culture tuloy. Nature. So, di tayo pwede basta-basta makipagsagupa sa ano natin. Sa kalikasan. Ayan. Alright, napakasipag ng mga ibon. Anong oras na ba? Tignan ko muna. Okay, so kulang tayo ng 9. And then kasama si Franco. Then possible na lumilipad pa yung mga yan. Grabe pa naman yung mga halimaw na yan. Nasaan na? Pakita kayo, oy. Liparan talaga ng ibon ni Franco. Ito, dalawa. Kaya may dalawa tayo dun. Tatlo, apat, lima, anim. Yan, may anim na. Grabe talaga yung mga yan, oh. <laughs> So, tatlo kulang. Ewan ko lang, baka magkakasama sila doon. Alright, so ibang klase talaga yan pagka sa low fly. Grabe, solid talaga yung ibon na yan. Bilib ako sa ibon na yan. So, tingnan natin kung hanggang saan ang kanyang aabutin. Yan. So, ito sila, oh, ayun, oh. 2, 4, 6. Kulang ng tatlo. Ayun yung si Franco. <laughs> Ayun, oh, yung may itim na may puti. Alright, let's go.
You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabro ko to?
Grabe. Meron tayong pauwi. <laughs> Wala tayong toss. Ano lang, low fly. Tapos balagbag lang, papahabol lang tayo sa kalaban. Pero nakapagpaklak tayo ng isa. 250 miles. Nasaan na siya? Ito yung ano natin. Ayan oh, si Si 245 hen. Yan, meron tayong isa. Nag-clock siya ng 12:57. Pinakawalan yung ibon ng 7:15. So dapat on time sila ng ano, ng tawag dito, 12:15. Pero yun na nga. Pero ang maganda dyan, wala pang mga may nag-text pala na ano, na kaklab natin, pero short distance siya. So halos ano, tawag dito, matataob natin yung kung magkataon. Grabe, nasa na? Nasaan ka na ito siya, oh? Yun oh. Kapatid ni 350. Shoutout kay ano, tawag dito, shoutout kay Kuya AJ, yung nag-coin toss kami rito. Nasa kanya yung kapatid na ito. Yan. Tapos yung kapatid na ito na si 205, nag-money winner sa ano, sa Pitch Classic, yung ano, yung activation race. Yan. Grabe ka. <laughs> Hen, matindi yung utak, boy. <laughs> So, ayun na nga, si 205 nag-money winner sa activation race dun sa ano, sa Pitch Classic. Pero ang problema nga lang, last training itong ano, itong nakaraan lang, hindi nakauwi, nadali yata ng kalaban. So, hindi siya naisampa sa final race ng ano, ng tawag dito, ng Pitch Classic. Grabe, isasampa na lang, last training na lang, marami pa talagang pwedeng mangyari. Grabe. So, yun na nga, si 350 nabili na ni Kuya ano, ni Kuya AJ. Tapos yung si Kuya WM, siya yung naglaro sa Pitch Classic ng kapatid nun. Ito si 205. Yan. Ito yung nag-money winner sa Pitch Classic. May nakalagay Pitch. Tapos, ito si 350, nabili ni Kuya EJ. Yan, pinuntahan niya rito yon. Grabe, napaka-solid. Yan. Tapos si 245 yan. <laughs> 245 oh. Si 244 nasa na kaya yan? Nasa ito yung mga lapang late hatch natin to. Nakadami tayo rito. Texas and Plymouth. So, si Texas, yung nag first place natin, si 205. Oh, ka-number na rin pala oh. Yan. So, etong ano naman, itong Plymouth, ano siya, tawag dito, full sibling ng tatay nito. So parang tita niya to. Yan, tita niya to si Plymouth. Grabe no. Ano ba tawag doon? Inbreeding ba tawag doon pagka ganun? Na, kasi ang nangyari winner to winner eh. The champion, first place, tapos ito naman, first drop, 8 seconds to win lang. 8 seconds lang tumalo rito. Yan. So, yun na nga, abangan na tayo. Nakakaisa pa lang tayo pero nakakatuwa lang dahil naka ano siya. Tawag dito, naka pooling siya. So, possible na pooling winner siya if wala pang pauwi mga kalaban natin. So, pero siyempre, wala eh. Ano talaga, nakakatuwa lang dahil ang ano nila, champion to champion na eh. Kumbaga, ano siya, tawag dito, Yung dugo niya napakaganda. Alright, so tara, let's go. Hintayin natin yung iba. Sana may dumating pa. Yan, biglaan eh. Ang pinakamatinding ginagawa natin ha. Grabe, ito talaga pinakamalupit na ginagawa ko. Bakit ko ito ginagawa? Dahil gusto ko mapiga yung mga utak ng mga ibon natin. Yan lang. Naglo-low fly lang tayo, open loop tayo. Papakain tayo rito, kaya tinawag ko silang balagbag. Dahil tinatarget ko talaga yung Pitch Classic. Hindi ganun ka ano yung training nila. Like, nagte-training naman sila pero syempre, mostly paminsan nabibigla talaga yung mga ibon. So ngayon, nag-experiment ako ng utak na kahit walang training. Like, walang ano, tawag dito, wala siyang training-training. Kumbaga, tulad ng ginagawa ko ngayon, low fly lang, di ba? Low fly, tapos ano lang, may make sure mo lang na ano, make sure mo lang na healthy talaga yung ibon. Huwag kang magkakarga ng hindi healthy. Kahit sobrang talino ng ibon, kung hindi mo naman inaayos yung ano sa kanila. Tawag dito, pag-aasikaso wala din. Pero ito, <laughs> ganun din, balagbag dito eh. Ang kulit ng mga balagbag line natin ngayong taon. Kaya ako tinawag na balagbag, ano kasi, wala tayong masyadong ano, time sa kanila. Ang nangyayari kasi ano eh, talagang ano lang sila eh, anytime pinapalabas ko sila eh, kahit hapon na eh, kahit parang ano, alam mo yung padilim na, <laughs> nilalabas ko sila eh. Kumbaga, parang ang nangyayari kasi sa kanila noon, yung ano nila, yung katawan nila, na ano talaga, tawag dito, nababatak talaga yung mga katawan nila. So, hindi sila yung, ay meron pa yata kasi ano eh, na, meron pa yata, pag nakikita ko yung mga ibon na parang, ay hindi, wala. <laughs> Never mind. Pero parang meron kasi na ano sila eh. So ayun na nga, ang ginagawa ko kasi sa mga yan, yung mental ano nila, like yung utak nila, hindi ko na-stress. Kaya ano lang sila, parang relax na relax lang. Basta make sure nyo yung ibon nyo lumilipad ng matagal, yun lang. Kasi kapag low fly ka nga pero di naman lumilipad ng matagal, eh mahirapan makauwi yung ibon natin yan. Alright, so napakatalino. <laughs> Nakakatuwa lang mga tol. So tara, let's go, kunin natin siya. Okay, ito na ano natin, balagbag. <laughs> Grabe. Anak ng ano natin, anak ng Texas natin. Ang ating first place ng 2022. Tapos anak ng first drop, 8 seconds to win. Parang ano na rin siya sa akin na first place kasi magkakasama sila sa pagpasok ng nagkatalo. Alright, so, uy, ito pa isa. Come on, come on.
Come on. Yun. <laughs> Meron isa. Sino to? Sino to? Si 241. Isa rito sa mga gusto ko tayaan eh. Pero ito yung napusuan natin. Alright. So, yun na nga, papasukan ko na muna itong isa natin dahil nagdadating ng mga ibon natin. So, ito yung ating binirin natin sa Champion to Champion. Alright, available na yan sa market. Let's go. So, yung dumating natin si 241. Anak naman siya ni ano? Anak naman siya ni Kobe 22 natin. Bali, tatay, ano, tawag dito, sibling ng tatay ni Texas Dash. Ang lupit eh, no? Kasi yung mga nilalaro natin dito, mga ano na lang yan eh, tag dito ah, dalawang lahi ko. Tinatawag kong Maharlika, tapos Dugong Bughaw. Yan. So, sila na lang yung inaano natin, iniingat-ingatan natin. Pero, ang problema ko kasi ngayon sa Maharlika natin, hindi na tayo nakakakuha ng ano, ng sa mismong ugat sa pinaka-breeder ng ano natin, ng Maharlika natin. Pero kapag ini-split ko yung mag-asawa, nagkakaroon sila ng anak. Kumbaga, yung Maharlikang cock, parang nawalan siya ng gana sa hen. Kasi yung hen, umiitlog yung hen, pero wala na laging ugat. Pero kapag yung cock, pinares mo sa iba, nagkakaroon ng ano, ng ugat. So basically, siguro hindi niya na masyadong ginagalaw yung babae. Dahil ginawa ko kasi nung 20 something ano eh, 2021 or 2020, basta 2021 in-split ko sila. So siguro nakita ng cock na ginagalaw yung hen. Kaya sabi niya, puta, madumi ka na. <laughs> Hindi, joke lang. So ayun na nga. Ano tayo ah, grabe yung mga pauwi natin talaga. Ang lupit talaga ng dugong bughaw natin tapos ng dugong Maharlika natin. Yan. So good luck sa mga ano natin, mga <laughs> warriors natin. And then tignan natin kung ano magiging resulta ng mga ibon na to. And then next week, ano na, 300 miles para sa ano, sa money race. So tingnan natin, alright. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta sa balagbag natin. Then ayun, grabe oh. First race na nila itong week na to. Good luck dito sa mga warriors natin na yan. Okay, so mamaya na ulit dahil maingay na si Bruno. Okay, so ayun na nga, bali nakita na natin yung resulta natin. Grabe, ano tayo, tag dito ah. Pooling winner tayo sa first bird natin kahapon. And then ano tayo, pang 6th place. Grabe, di pa tayo nakakuha ng ano, ng diploma para dito sa ating ibon na to, si 245. But it's okay dahil grabe talaga, walang ano, walang toss, only low fly. Grabe, ibang utak yung pinapakita ng ibon. But ito nga gagawin natin na next week is 300 miles, tapos I think 150, tapos final. So ngayon, magano tayo, magte-training tayo. So tingnan natin kung anong pinagkaiba ng may training sa wala. So tingnan natin mga kabaruto din. Yun na nga, bali dito ko natatapusin yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out, let's go!